Gusto mo ba makita kung paano mag-harvest ng sibuyas dahon? Tamang-tama, dahil sa videong ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-harvest ng sibuyas dahon. Magandang araw po sa inyong lahat at sa mga bago nating viewers dyan. Welcome sa garden natin! Alam nyo ba na ang sibuyas dahon ay pwede na ma-harvest sa loob lamang ng 2 hanggang 3 buwan? Madali lamang ito itanim at madali din ito ibenta sa merkado. Hindi rin po natin kailangan magdilig dito araw-araw. Kita nyo naman mga ka-garden kung gaano kadali mag-harvest ng sibuyas dahon. Ganito lamang po ang pag-harvest. Kahit bata po ay kayang gawin ito. Hinahawakan ko lamang ang mga dahon at saka bubunutin mula sa lupa. Kung meron man na nakadikit na lupa sa ugat ay ipagpag lamang po ito at ilagay sa isang tabi para maipon ito. Ulit-ulitin lamang po ang ganitong proseso hanggang sa matapos. Dito lamang po ako nagtatanim sa maliit kong raised bed na gawa sa kawayan. Kung gusto nyo po gumawa ng taniman kagaya ng akin ay panoorin lamang po ang video tutorial. Makikita nyo po ang video tutorial sa dulo ng ating video. Kaya kung gagawa po kayo ng taniman, dapat po ay nasisikatan ito ng araw dahil mas mabilis po lumaki ang sibuyas dahon sa lugar na direct sunlight. Kita nyo naman po ang ating sibuyas dahon, ang lalaki. Sa isang square meter na sukat ay tansya ko po ay meron itong 3 kilo. Kaya kung madami po tayong tanim na spring onion ay maganda po ang ating kikitain. Mataas din po ang presyuhan nito sa merkado kumpara sa ibang mga gulay. Ang sarap sa pakiramdam mag-harvest, lalo na kung ikaw ang nagtanim dahil nasubaybayan mo sa simula hanggang sa pag-ani. Habang nag-harvest po ako ng sibuyas dahon, baka po pwedeng makahingi sa inyo ng maliit na pabor. Malaking tulong na po sa amin ang simpleng pag-click ng like at subscribe button galing sa inyo. Maraming salamat po mga ka-garden. May tip po ako sa inyo. Kung pangbenta po ang gagawin nyo sa sibuyas dahon, siguraduhin po na ito ay tuyo dahil madali po masira ang mga ito pag binalot na sa plastic bundle. Kaya mas maganda po mag-harvest sa tanghali o sa hapon para po ito ay natuyo na sa sikat ng araw. Alam nyo ba na dito rin ako kumukuha ng panibago kong itatanim sa hinarvestan natin para hindi na bumili ng buto o magpunla ng seeds. Sa susunod po nating video ay ipapakita ko po sa inyo kung paano magtanim ng sibuyas dahon. Kaya kung may gusto po kayong itanong ay mag-comment lamang po. Sasagutin po namin yan at gagawa ng bagong video para sa inyo. Maraming salamat po mga ka-garden.